Ayan guys, today ipapacheck up natin si Lola Sita. At sasabihin ko sa inyo ang lugar kung saan talaga siya dito sa Bulok-Bulok. Naglakad po tayo. Ah, hinihingal ako guys. May kawayan dito. Tapos papasok tayo sa loob para makita nyo yung bahay ni Lola Sita. Ayan, marami kasi nagtatanong kung saang banda si Lola Sita guys. Pupunta tayo sa kanila ngayon kasi papa-check up natin siya. Kawayanan. Ayan, punta ka lang dito. Tapos may mga kasagingan din guys. Ikaw na makikita. Marami siyang mga kasagingan dito guys. Tapos ayan, makikita na natin ang bahay ni Lola. So tala na. <clears throat> O pa ka naligo?
Wala pa, nagulat pa man ko nimo.
Ha? Naghintay si Lola sa atin guys. Hello Day. Kasi ipapa-check up natin siya today. Ayan, liliguin si Lola guys kasi pupunta tayo ngayon sa hospital. Yung mga kaibigan, mga anak ni Lola guys. Oh, dahan.
Ay, katugnaw, Ginoo. Gabi, baling bulaka.
Mo nang ipa-check up na lang gyud ikaw daan para masigurado na to na.
Ang pinahatod niya gabi ay twenty-five kilos. Kaya pag umangkot siya bana.
Oh.
Oh, kay kuan kanang abroad.
Oh, mayo.
Kay grocery.
Oh, mga grocery.
Oh. Guys, very beautiful na si Lola. Tapos si Pampers natin siya kasi pag pupunta tayo ngayon sa center, tapos baka maiihi si Lola guys.
Ya, gipon na na akong sanina.
So ayan guys, magpapa-check up kasi si Lola today. Dadalhin natin si Lola sa S U M C. Kaon ka? Say pagbusog ha. Kaon. Gasure kayo sa wala. Ayo ado.
Guyuron sa unang panahon.
Yung bukol pala ang kanyang ari guys.
Pangaon mo whisky. O sa akin, kaon mo sa akin. Yang bago magkuting hantod pagwa na akong istorya.
Guys, masayang masaya si Lola today kasi nakabiyahe naman siya at least, diba?
Tugan.
Hindi laging nasa bahay lang. O, diba? Andito na tayo. Ayan guys, nandito tayo sa Silliman University Medical Center. Dito natin ipapa-check up si Lola guys. Tara, pasok tayo sa loob.
C R man ang pinaka-last eh. one two four, one two six. So dito tayo guys sa one two two. Ano, one two five. So ayan na si Lola Sita guys. Dinadala na natin siya dito sa Silliman Medical Center para ipa-check up. At ito na ang kanyang wheelchair today. Kasi kailangan niyang masakay talaga sa wheelchair. Hindi basta-basta ang pagpapacheck up natin kay Lola Sita. Kailangan niya talaga dito sa private. Ayoko kasi na parang inano-ano lang siya, di ba? Ayan guys, sasaka na si Lola dito sa wheelchair natin. So, I hope na magiging okay lang yung resulta sa kanya pagpapacheck up. Hindi po basta-basta ang pagpapacheck up natin kay Lola Sita kasi kailangan talaga siyang suriin ng mabuti. Kasi si Lola Sita para po ay meron pa siyang bukol sa kanyang ari. So titingnan natin kung ano ba magiging resulta. It's a victory talaga na mapapacheck up natin today si Lola Sita. Ganito sana ang wheelchair guys na gustong hilingin ni Lola guys para hindi siya mahirapan sa pagsakay. Ayan. Coming.
Kami sila kuyog laki dok may moaso.
Okay, gulang naman siya.
Ayan guys, uwi na kami today. Ito pala yung resulta. Meron siyang uterine prolapse.